Man ni oh. Kinsa man ni si
Si Papa God.
kani?
Si Libe.
Ah, so God loves Levi.
Wow.
No.
Si Papa Jesus Tagalog.
Hmm. Oo.
Sa, sa mga sa mga libutan.
Hmm.
Very good.
Ikaw lagi mo.
Dili.
Ikaw lagi mo.
Dili. <laughs>
Patay. Ikaw lagi mo lagi.
Ha?
Ikaw lagi mo.
Sa
Sa mga libutan.
kalibutan.
Ikaw lagi mo.
Dili ang nag si Papa Jesus ang nagbuhat sa
Si Papa lagi ito'y. Pero si Papa ito'y nag, nagbuhat sa mga libutan.
Dili, uy, lahi man si Papa Itoy ug si Papa Jesus.
Wala ka diya. Ano ka na? Dili ka maminaw.
Alay, God ba alay.
Tay, tulog na lang ko nila.
Alay sa ba? Alay sa alay sabi, alay sa alay sabi, alay sa alay.
Tulog siya ko nila. Tulog siya ko ba?
Kaya ituduan tigag tarong ba? Tuduan tigag tarong ba? <clears throat> Si Papa Jesus.
Ano si Papa ito'y man eh.
Ha?
Si Papa ito'y na, kay walay bungot.
Di
Ito'y na, kay walay bungot.
di dili, uy, si si
Papa Jesus. Si Papa lagi ito'y, walay bungot.
dili dili u tanaw.
Ki, patay.
Tanawa si Papa Jesus o tanawa.
Bala ka dyan.
Tanawa si Papa Jesus.
Uy.
Naday power si Papa Itroy, wala man. Si Papa Jesus man ay power, siya man nag-create sa animals, sa dagat, sa mountain. Ya si Papa kabalo din mobuhat ana.
Mm.
Kabalo si Papa mobuhat og mountain.
Mm.
Ha?
Mm.
Animals kabalo si Papa mobuhat.
Mm.
Ha? Dili uy.
Buhat ang animal.
Ang buhaton ni Papa manghugas og plato.
Tay.
Wow.
Patay.
Manalipong na tani ba?
Dili uy.
Patay nalipong.
Alay god, alay god, uy, alay ba, alay god. Pamina sa tuduan ti ka pagtarong para makabalo ka ba sa unsa si Papa Jesus.
Nalipong mo.
Si Papa Jesus, si paminaw tanaw si Papa sa mata.
Si Papa ito'y mga no.
Di lagi si Papa Jesus lagi na.
Lain, lain, may bungat.
Oh, si Papa Jesus mo na oh. Di na si Papa Itroy.
Ay, ikaw si Papa ito.
Ako si Papa Itroy kani.
Manggas na plato.
Oh, nanghugas ko plato si Papa Jesus sa gibuhat niya. Nagbuhat siya og
Uh, ug mga animals, kay, kay masakay ko.
unsa pa jud unsa pa jud gibuhat ni Papa Jesus? Animals.
Animals, og, og, pig,
Unsa pa jud? Pig, unsa pa jud?
og, an, og dinosaur,
Hmm, dinosaur unsa pa jud?
og, og, in,
Ang mount ang kanang mountain, unsa may nagbuhat anang mountain?
og insect.
Oh, insect. Ang kanang mountain kanang Mount Apo, unsa may nagbuhat ana? See?
Ah,
Kanang Mount Apo, unsa nagbuhat clouds, kanang clouds, mga mga bird o kanang mountain, unsa nagbuhat ana?
ay, Papa ito'y galit no.
Dili lagi.
Napatay, nalipong na tali.
Ang gibuhat ni Papa Itroy nanghugas og plato.
Uy, uy, nabuing.
Nang labas sa sanina ni Libby. Dili, bad man na uy.
Patay, nabuing na to.
Ba Bad na bad.
Nana.
Nga, si Papa nagbuhat sa
Ha?
Sa may gibuhat ni Papa? Ka si Papa nagbuhat sa kite.
Hmm. Ba't naman ako nakakahit? Diba?
Oh, ang kanang mountain.
Wala, mandi naman lang niya. Wala, wala man ta. Wala man tower.
Ha?
Panik na nun.
Sige, wala ko pangutan natin. Siya nagbuhat sa clouds.
Si Papa ito, ganun.
Di lagi. Si Papa Jesus gani.
Si, si Papa ito ba?
Di na lang ko nimo eh. Di man ka maminot, di man ka maminot tudluan.
Ah. Ano ulit niya?
Di na, na. Mana na lang to ni.
Ay, kaiyak niya.
Last na lang ta diri, oh. Last na lang. Aro, aro, kani, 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 oh. Example, oh, kani, oh.
Ha?
Kani. Kaning sun, di sa may nagbuhat ana.
Si Papa Dito.
Hmm, kaning moon.
Si, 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 si Kabaw nagbuhat, anak.
Kaning moon, di siya nagbuhat ani?
Ha?
Si kung kung adlaw unsay mo gawas?
Ha?
Sun.
Saan?
Kung kung evening, unsay mo gawas?
Ang mon.
Moon. Kaning mga animals, kinsay nagbuhat aning mga animals?
Hmm?
Si Oh, kaning bird, kinsay nagbuhat ana?
Papa Jesus.
Papa Jesus gapon. Papa Jesus gapon. Papa Jesus gapon.
Hmm?
Di ay. Wala oh, wala mo dito man sa ilalula mo gud na.
Alok ko.
Taka naman ka ay. Oh, kani kani gingon ko sa imo ganina. Ani ani paminaw paminaw.
Ay.
Oh, kaning mount kani.
Ay.
Kaning mount kaning mountain natin sa may nagbuhat ng mga mountain.
Ha?
Sino nagbuhat aning mountain? Si Papa Jesus.
Papa. Papa Tita.
Oh. Di ba kabalo mo si Papa mountain?
Kabalo si Papa Tita tuwing.
Hmm, kani oh, kani. Kani. Ali paminaw, paminaw. Paminaw sa ba, paminaw. Paminaw sa paminaw. Tanaw, di ko gwapo kayo. Kaning ana si ana sa diri oh, put a check on things that God made and cross those He did not make.
Kabang. Mayaman. Ano yan? Ano?
Sige na, tinsa nag tinsa nagbuhat sa unsa gani siya be oh? Be. Be paminaw sa be. Paminaw sa unsa gani siya? Uy, tanaw, tanaw, tanaw.
Mom, Daddy jud ni.
Tanaw, tanaw. Tanaw, unsa gani ni siya?
Ay, ay, Mom, Daddy jud ni.
Mm, mami dali gani oh. Kani kinsa gani ni?
Ah. Si Mom.
Kani?
Si Daddy.
Kani? Si brother.
Si brother.
Kani?
Sister.
Kani?
Baby.
Baby, very good. Pila pila man sila kabuok?
Baby. One, two, three, four, five.
Five sila kabuok.
Nag. Gamay man five no.
Baby pa man na sige na. Kani, kani, kani. Kung kung si God daw ang nagbuhat, butangan daw check. Kung dili daw si God, X daw. Kani, unsa man gani ni siya?
Word.
Unsa kinsa nagbuhat aning bird?
Si?
Kay Papa God.
Oh, unsa ibutang nato diri? Check o cross?
Check.
Check. Kani kani kani. Kani unsa man ni siya? Oh, tanawa. Isakay kani? Unsa man ni siya?
Mo, sakit ko na.
Ha?
Ako nag-drive an.
Boat. Kinsa nagbuhat sa boat? Uy, kinsa nagbuhat sa boat? Ali sa ba? Hindi kay mag-play taron, mag-play taron, daghanon na to play. Kinsa nagbuhat sa boat?
Ha?
Si? Kinsa nagbuhat sa boat? Si? Para ka tito, para ka tito. Kinsa man ni unsa man si tito gani? Unsa trabaho ni tito? Naghimo og balay.
O balay.
Oh, so kinsa kinsa may nagbuhat ani? Ang God o ang tao?
Ang ang tao.
Tao. Unsa to ibutang diri? Cross o check? Sa ibutang to, cross o check?
Check.
Uy, ang tao nagbuhat, cross. Kung ang God ang nagbuhat, check. O so, ang tao may nagbuhat sa boat. Unsa to ibutang diri? Cross o check?
Close.
Cross. Cross.
Close.
Kani, kani. Lili, gamay ni kani, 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 unsa ni pangalan ni?
Close. Close.
Sa pangalan ni? Kanang Mount Apo ba? Para sa Mount Apo. Unsa kanang Mount Apo? Vol K Volcano.
Close. Kan. Volcano.
O, kinsay nagbuhat sa volcano? Kinsay nagbuhat?
Papa God.
Papa God. Unsa ato ibutang? Tawa, tanawa. Unsa ato ibutang diri?
Sorry, Papa.
Check o cross?
Close.
Dili. Kung si God ang nagbuhat, check. Kung dili si God ang nagbuhat, cross. Unsay kaning volcano, kinsay nagbuhat ani? Si Uy, tanawa, tanawa sa ako kay hapit na man. Last na ni. Last na nato ning buhaton. Sige na. Ay, hapit na man, sige na. Ay sabi, tanawa sa papa. B. Kung si God ang nagbuhat, butangan daw check. Nya kung si dili si God, cross daw. Kaning volcano, kinsa may nagbuhat ani?
Ha?
Kaning volcano, kinsa nagbuhat?
Ang, ang, ang mga tao.
Dili. Kabalo di mo buhat og volcano ang tao. Si Si God.
God.
O, unsa ibutang nato diri? Check o cross?
Cross.
Uy, si God man nagbuhat. Check o cross?
Okay.
Check. Very good. Kani, kaning tree. Kaning tree, kaning kahoy, kaning mangga. Punuan sa mangga.
Ha?
Kinsa may nagbuhat ani?
Ha?
Kinsa may nagbuhat?
Si, si Juan.
Si.
Si Papa God.
O, unsa may ibutang? Check o cross?
Si
Check. Sige. Ali na po, na pa human. Kani o kani. Hmm, unsa man ni siya? Unsa man ni bi?
Ay na.
Sini tanaw daw, unsa ni siya?
Hmm. Higlain ba na?
Ha? Unsa ni Leo?
Higlain ba na, uy?
Oh.
Unsa ni?
Higlain ba na, uy?
Basurahan?
Mm.
Ay, garbage. Kinsa nagbuhat sa garbage?
Maak uy.
Natawag na.
Huy.
Oh, inom sa tubig oh.
Ano sa tubig ko?
Kay
Kosa, sige na. Kinsa nagbuhat sa garbage?
Purota.
Tama, tama, tama na. Biti sa nagbuhat sa garbage, si Papa Jesus o ang tao?
Ang Papa Jesus.
Di garbage man kanang mga basura ba? Kinsa nagbuhat, si Papa Jesus o ang tao?
Ang tao.
So, unsa ibutang diri, cross or check?
Sa, sa, cross.
Uy, cross kay nganong nganong cross gani kay?
Pwede mo na maos papagad lagi.
Hmm. Kani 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 hili kani. Unsa last na lang, last na number six na lang. Sige kani unsa gipangalan ni?
San.
Kinsa nagbuhat aning sun?
Si, si Papa God.
O, unsa ibutang to? Check o cross?
Check.
Very good. After, uy. Kiss Papa, uy. Kay human na ta. Hmm. Okay na, tama na to.
Uy, kabaho. Wala paligo ba?
Unsa wiligo? Ikaw wala wiligo.
Tarong ba? Tarong ba?
Ha?
Tarong ba? Tarong ba?
Okay.
Tarong ba? Tarong ba? Tarong ba? Tarong ba?
Bye.